Pinatatanggalan ng prangkisa ang National Grid Corporation of the Philippines sa isinagawang pagdinig sa Kamara ngayong araw matapos ang nangyaring power outage sa Panay Island. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Kung sa Senado kahapon, nasabo ng National Grid Corporation of the Philippines dahil sa apat na araw na blackout sa Panay at Western Visayas noong simula ng taon. Sa investigasyon naman ng Kamara ngayong araw, usapang prangkisa na ang binabato sa N G C P. Sa pagdidiin ng mga mambabatas, kung hindi naman anya nagagawa ng N G C P ang binigay na prangkisa sa kanila, bakit hindi na lang ibalik sa gobyerno ang pag-ooperate ng sistema?
Considering the power outage misery that we experience, we better take a serious look whether the franchise is being adhered or not.
It is my opinion, more than the financial investment to transmission industry, is for the government to really take back the system operations. Um, especially now, um, they are just pinpointing all of their issues to the government, so why not just take it back?
I would like to manifest that uh, Transco is uh, very much ready to take over the system operations functions.
Sabi din ng Department of Energy, dapat alisin na sa prangkisa ng N G C P ang transmission kung dito rin naman sila pumapalya.
First and foremost in the legislative, Mister Chair, is uh, revisiting the franchise of N G C P. Uh, we've only listed three items, uh, but uh, we leave it to the wisdom of, the, um, of Congress. First is the separation of the systems uh, operations of N G C P from the transmission network. And then uh, second is um, giving more teeth uh, to E R C. And include, we've also included in the E P I R A uh, amendment that we are proposing, Mister Chair, um, imprisonment uh, in case of any violations.
Ganito naman ang naging takbo ng usapan dahil lumalabas sa investigasyon na nang bumigay ang kuryente bandang alas dose ng tanghali sa Panay ng January two, hindi naging handa ang N G C P sa pangalawang beses na pag-trip ng kuryente bandang alas dos naman ng hapon. Kaya nagkaroon ng total blackout. Bukod sa wala silang maayos na ancillary service o reserve na kuryente, kulang din anya sa grid lines ang N G C P kaya pumapalya ang kuryente. Naungkat din na noong panahon na nagkakaroon na pala ng power tripping, imbes na mag-report sa Energy Regulatory Commission at D O E ay hindi pa nagparamdam ang N G C P. Sinubukan namang depensahan ng N G C P ang mga binabato sa kanila at sinasabing hindi lang sa kanila ang naging problema.
Ngayon po kasi ang walang uh, section doon sa Philippine Grid Code na nagsasabi sa mga power plants na at the alert state, dapat hindi pa sila bumitaw. Dapat meron pang time na bibigay para makarecover, ma-restore ang power, power system. Ang nangyari nung January two, nung bumigay ang P C P C, sumunod yung ibang planta.
Pero dahil hindi tuwirang masagot kung bakit wala silang maayos na reserve o backup na kuryente, nabulyawan pa rin sila ng isang mambabatas.
Wala. Hindi niya nasambot yung problema ng one hundred thirty-five megawatts. Wala kayong spinning reserve. Wala kayong hot standby. Sinabi niyo, wala problema voltage. And now we are talking about the problem of the voltage. Huwag niyo i-confuse ang ating taong bayan. Kaya nagkakaisa na ang mga tao dito eh. Pati na ang ating gobyerno eh. Dahil sa panloloko nyo.
Tinalakay naman sa pagdinig na posibleng patawan ng penalty ang N G C P sa nangyari. Maaaring magbayad ng fifty million per violation kung mapatunayan na may paglabag. Bukod pa rito, pinag-aaralan din na mabigyan ng refund ang mga consumer na apektado sa Panay at Iloilo dahil tinataya na nasa four billion pesos ang kabuuang nawala sa ekonomiya ng lalawigan dahil sa blackout. Luisa Erispe para sa Bayan.